Kalinga, tulong, malasakit, O Diyos. Salamat sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo sa aming pong buhay. Salamat po, Ama, na lagi kang nandyan, iniingatan mo kami, nilalayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, anuman sakit at karamdaman. Salamat sa mga pagpapala na tinatanggap po namin mula sa iyo, Panginoon. Kaya sa oras pong ito, sama-sama ko pong idinadalangin ko po, O Diyos, ang buhay ng bawat mga kabataan na naririto sa pangalan ng aming pong Panginoong Kristo. Lagi mo silang samahan, ingatan, gabayan, O Diyos, bilang sila'y magkakaibigan, buklurin mo sila ng iyong pag-ibig, ng iyong pagmamahal, O Diyos. Lagi silang maging magalang po sila, marespeto, O Diyos, na masunurin sa kanila pong mga magulang, Panginoon. Huwag nilang sayangin yung mga pagkakataon na ibinibigay po ng mga magulang po nila, O Diyos, para sa ikabubuti po nila, para sa kanila pong pag-aaral, O Diyos. Bigyan mo sila ng karunungan, katalinuhan, O Diyos, kung meron man po silang mga pinagdadaanan, mga pagsubok sa kanila pong buhay, kalingaan mo sila, tulungan mo sila, bigyan mo sila ng lakas, ng katatagan, O Diyos, sa buhay ng kanila pong mga mahal sa buhay, O Diyos, na patuloy na lagi kang mangusap, magturo at magpaalala bilang mga magulang po nila, O Diyos, mga napakalaking mga responsibilidad po nila sa kanila pong mga anak, na maturuan sila, O Diyos, na sa iyong aral, sa iyong turo, Panginoon. Lord, tulungan mo ang bawat mga kabataan na narito na magkaroon sila ng takot sa iyo, O Diyos. Magkaroon sila ng tunay na relasyon, tunay na pagmamahal, O Diyos, especially sa iyong mga salita, Panginoon. Tulungan mo sila na mamuhay sila ng payapa, mamuhay na may kabanalan, mamuhay, O Diyos, na nandun yung pagsama mo sa kanila pong mga buhay. Salamat po, Ama, ng maraming marami. Pagpalain mo ang bawat mga kabataan na narito, O Diyos, at patuloy mo silang gabayan, ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, anuman sakit at karamdaman. Maraming maraming pong salamat. Punuin mo lagi ng kapayapaan, ng kagalakan, ng pag-asa ang kanila pong mga puso, ang lahat ng kanila pong mga pangailangan sa kanila pong pag-aaral. Ikaw ang Diyos ang mag-provide pong ito, Panginoon. Salamat po, Ama, ng maraming marami hanggang sa kanila pong matapos po sila sa kanila pong pag-aaral, O Diyos. Kung ano man po kanilang mga plano, ikaw ang Diyos ang magpatupad ng lahat ng ito. Aming Ama, sa iyo ang lahat ng papuri sa pangalan ng aming pong Panginoon Jesus. Amen.
Amen.
Palakpak!